So sa video ito mga guys, ayan, so meron naman tayo guys na titimplahin. Ayan, so ang kulay niya is pastel yellow at saka Monster yellow. Ayan, so tara, timplahin na natin yung kulay na yon.
So ito na mga guys, ayan, so unahin muna natin yung pastel yellow. So lagyan na natin ng white. Ayan, so bali kalahating litro lang guys yung mga titimplahin natin dito. Ayan. Then lagyan na natin siya guys ng Hansa yellow. Ayan, so konti lang guys. Ayan, so okay na to. So mix-mix na natin. Ayan. Pastel yellow yan guys. Ayan, so sa mga hindi pa nakakalam ng kulay ng pastel yellow, ito guys, oh. Ayan, gayahin nyo lang to. Ayan. Ayan guys, oh. Ganyan yung pastel yellow na kulay. Ayan. Ayan, oh. So, okay na guys. Takpan na natin. Then, sunod natin guys yung Monster Yellow. Ayan. Bali, kalahating litro din guys. Ayan. So, ito guys, Hansa Yellow naman. Linagay natin. Then, lalagyan natin siya guys ng raw sienna na pangulay. Ayan. Ayan. So, lalagyan din natin ng orange. Ayan. So, bali, tatlong kulay naman to guys. Pinaghalo natin. Ayan. So, tara, mikos-mikos natin. Ayan. So, ganito lang guys din yung Monster Yellow pagtitimpla. Ayan, oh. Bali, tatlong kulay din siya guys. Ayan, oh. Ayan. Kunti pa na orange para medyo tumingkad. At konting raw sienna pa. Ayan mga guys. Para makuha natin yung pinakakulay ng Monster Yellow. Ayan. At kulang pa tayo ng dilaw para sa eksaktong kalahating litro. Ayan. So, linagyan pa natin. Ayan. So, ito na guys, oh. Ayan. Ganda ng kulay guys.
Mga galon, walang gagamitin sila tubig.
Ayan, oh.
Lahat.
Lagyan pa natin ng konting dilaw. Ayan. Para talagang saktong kuhang-kuha yung pinakaano natin. Ayan, oh. Ayan. Ito na guys, oh. Ayan. Ganda ng kombinasyon guys. Ayan. So, okay na guys. Ayan. Kalahating litro. Then, sasaling na lang natin dito guys yung ano, Hansa Yellow. Bali, tatlong kulay kasi yung binili sa atin. Ayan. So, ito lang guys yung Hansa Yellow na ready mix na siya. Ayan, oh. Ayan. So, thank you, thank you nga pala guys sa mga nag-share ng ating mga video at sa mga sumusuporta sa atin. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys. Bye-bye.